Hello guys! Ayan, wag nyo nang pansinin ang itsura ko at lumayas lang ako sa bahay. Lumayas ba? Gawa ng nagkolekta ng pampers. Ayan guys. So marami akong pampers ngayon. Maraming mga... So syempre, tingnan nyo naman ang itsura ko. <laughs> Yung itsura ko, huwag nyo nang pansinin guys. Pasensya na kayo kasi syempre mabilisan lang tong labas at nagkolekta lang tayo ng mga gagamitin natin. So, busy lang yung ating weekend. At saka syempre, wala nang time magpaganda, no? <laughs> Ayan, di ba? Sim- Simple-simplihan lang natin ang buhay. Ganito ang buhay O F W, guys. Thank you for watching, guys. Yan, maraming salamat po. Bye-bye. Pad ako. Uy, lakas ng hangin. Okay. Uh, ito yung buko nakakasama na. Okay, let's go. Lakas ng hangin. Ulan nga. Ulan nga, guys. Diba wala tayong cameraman? <laughs> Ganito lang talaga yung buhay. Ah, diba? Oh. Simple-simplihan lang natin. Oh, diba? Oh. Simplihan lang natin para tayo makagawa ng content. Oh, diba guys? Okay, alright. Thank you for watching kasi kita nyo naman haggard ang person. Wala akong guys, wala akong driver. Driver ko ay sarili ko lang. Yan. <laughs> Ah, wala akong driver guys. Okay, thank you so much for watching. Have a nice day and God bless.